Kung may pares overload mga par, meron din naman akong munggo overload. Meron tong konting karne at chicharon.
Aba, matindi!
At syempre may gulay ito mga par na ampalaya at malunggay na pampahaba ng buhay. Napakadali lang lutuin ito mga par. Basta meron ka lang munggo, abay syempre makakagawa ka na ng munggo overload. Dahil kung ano ang masarap ay dapat kinakain. Ito yung mga ingredients nating mga malulupit mga par. Ang sibuyas na pampabasit ng sangaw at ang bawang na pamatay aswang. Panibagong day, panibagong araw na naman tayo mga par. Samahan nyo na naman ako upang lutuin natin ang munggo overload. Meron tayo ditong liempo mga par, at chicharon at ang kanyang gulay na malunggay na pampalakas ng buto at ang ampalaya. Ampalaya is mapait pero mas mapait sa bigo sa pag-ibig. Alam nyo ba mga par, may dalawang klase ang munggo. Ito yung tinatawag sa aming mga Ilocanong seleng mga par. At yung isa naman ay kusapo, yung medyo mala malabo mga par yan. Yan ang lulutuin natin mga par, ang kusapo na balatong sa Ilocano. At ayun na mga par, naglagay na nga ako at syempre hugasan ko na yan ng one hundred times. Ay one hundred times, mga five times lang pala mga par yun. Nag-shower pa nga yun mga par. At syempre pagkatapos ng mga par ay pakukuluan natin hanggang sa lumambot. At habang pinapakuluan natin mga par ang ating munggo ay i-prepare na rin natin ang ating liempo. Lalagyan ko rin yan ng toyo at imamarinate ko lang muna par ng mga ten minutes. At pagkatapos ko nga dyan may babad ay syempre ipiprito ko muna yan mga par. Yan, ipiprito ko muna ang ating liempo mga par. At syempre tatakpan ko muna yan mga par. At syempre pre-prepare ko na rin ang ating ampalaya. Ampalaya is mapait pero mas mapait ang bigo sa pag-ibig. At yun, hinugasan ko na nga siya mga par. At ibababad ko muna siya sa tubig. At isusod na rin natin ang ating malunggay. Himay-himay na rin natin yan mga par. At pagkatapos nating mahimay mga par ay ibababad din natin sa tubig at itatabi muna natin mga par. At dahil kumukulo ng ating munggo mga par ay tatanggalin ko muna yung mga bula-bula mga par para hindi madaling mapanis ang ating munggo. Tanggalin natin yung mga bula-bula mga par. At yun na mga par, babalik na rin natin ang ating liempo mga par. Ito na mga par ang ating mga malupitang ingredients, ang bawang na papabansit ng sangaw at ang sibuyas na pamatay aswang. Ay, baliktad pala. Ah, dapat pala yung sibuyas. Ah, pero anyway, okay na yan mga par. At maglalagay na nga tayo dyan ng mantika. At pagsasabayin ko na yan igigisa mga par. Hanggang sa mga golden brown. Kaso nasobra, naging itim brown na mga par. Yun. Nasobrahan ko sa pagsangkot yung bawang sibuyas mga par. At sinalin ko na nga mga par. At syempre lalagay ko na ang ampalaya is mapait. Pero mas mapait ang bigo sa pag-ibig. At ayun na mga par, nilagay ko na nga. Syempre mga par, tatakpan natin yan mga par. At ayun na mga par, oh, biglang dumaan si B. Asin. Si B. Asin, naglagay na ng B. Asin mga par. At syempre lalagay na rin natin yung malunggay mga par. At yun, si B, B Magic na naman ang dumaan. At ayun mga par, hinalo-halo ko na. At si B. Chicharon dumaan din. Ayun, naglagay ng chicharon, si B. Chicharon. At ayun, hinalo-halo ko na mga par. At wait na lang natin until cook. Cook until wait pala mga par. At syempre, Q C na natin yung mga par.
Para malaman natin kung tama na ba ang kanyang timpla. At talaga namang itsura pala mga par nito ay napakasarap na. Ayun mga par, oh. Titikman na natin ito mga par. At syempre haluhaluin muna natin para magmix ang kanyang pritong liempo mga par. Mga par, oh. Talaga namang overload na overload ang dating mga par. Walang sinabi ang Pares Overload kasi mas masustansya ito mga par kasi may gulay siya mga par na may dahon ng malunggay. Ayan mga par, oh. Talaga namang mapapaw ka nito mga par. Ayun, oh. Lumawit tayo mukha niya mga par sa ano, camera at parang nawala na naman sa sarili mga par. Ayun, oh. Oo, oo.